Tinatago mo sikreto na nahihiya kang ikwento. Kaya i-PM mo sa akin, ako ang magkukwento dito sa Lihim na Liham.
Ang ganitong
Ayan. Kwento na matagal na panahon kong tinago at tanging ako lang ang nakakaalam. Ay tumingin siya sa mga mata ko and bigla niya akong hinalikan.
guess.
Diyan na-shock ako sa nakapa ko. Ang binaba ko ng dahan-dahan ang zipper niya. So nagulat ako nang bigla niya akong sinunggaban habang nakatuwad. Nag-69 kami pero ako ang nasa ibabaw. Isinubo ko ang kanyang alaga habang sinisipsip niya ang bulaklak ko. Abangan ang susunod na Lihim na Liham. Po, magandang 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 umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Elmar Toledo aka Asal Aso, Usapang Kanto, pero totoo, mismo. Kape tayo. Sa wakas, may sasakatuparan na natin. Lihim na Liham. And to give you a heads up, what is Lihim na Liham? Lihim na Liham. Ito yung mga sikreto mo, tinatago mo sikreto na nahihiya kang ikwento. Kaya i-PM mo sa akin, ako ang magkukwento dito sa Lihim na Liham. Ayan! <laughs> So kung pinagkakatiwalaan mo ko na ikwento ang iyong sikreto sa ibang tao nang hindi malalaman kung kanino galing ito, ayan, ito ang Lihim na Liham. Ayan. So, uunahin ko, actually dalawa na po yung nag-send sa akin ng Lihim na Liham. Yung isa medyo mahaba-haba. So, gagawin natin, unahin ko yung maigsi lamang since ito yung ating simula. Pagpasensyahan nyo na kung may parte na magkakabuhol-buhol yung aking pananalita kasi first time kong babasahin ito. Ayan. Para mas exciting sa ating lahat. Simulan natin sa Dear Elmar. First time ko itong gagawin na sumulat at ilahad ang kwentong ito. Nakaka-excite lang i-share. Ganun din ako. Ayan, na-excite ako. So, ang ganitong kwento na matagal na panahon kong tinago at tanging ako lang ang nakakaalam. I guess the reason why I wanted to tell the story is para ma-unload ko na din ang liham na ito. Nangyari ito nung college ako.
Nakilala ko si pangalanan na lang natin na Anthony sa isang university. First year college ako and siya naman ay fourth year high school. Ba? <laughs> Mapagpatol ka sa mga bata ah. <laughs> So, kaibigan siya ng isa sa mga friends ko. Kaya naipakilala kaming dalawa. Una ko pa lang siyang nakita, laglag panty na ako. Kasi gwapo siya. He's 5'11", mistiso, and laging mabango. Araw-araw nakikita ko siya sa campus. Madalas nagkakasalubong kami and we just say hi and hello. Pero we never got the chance to really talk. Crush na crush ko siya. Pero dahil syempre feeling dalagang Pilipina ako, I never attempted to make the first move. Nalungkot ako kasi halos patapos na ang school year na yon and never kami nagkaroon ng chance to get to know each other. I almost gave up kasi naisip ko hindi niya talaga ako siguro type kasi hindi man lang siya gumawa ng move to talk to me. Tinanggap ko na lang na laos na siguro ang beauty ko. Lumipas ang ilang taon. Matagal ang graduation, I mean malapit na ang graduation ng college. Nag-bar kami ng mga college friends ko sa Makati, somewhere in Makati, to celebrate our upcoming graduation. Medyo tipsy na ako after a bottle of tequila. O syempre naman. <laughs> Kaya, di ba? Mga alak talaga may balak. Kaya, so, I had to go to the CR. Habang papunta ako ng CR, nakasalubong ko ngayon si Anthony. Si Anthony! Yes, siya nga. <laughs> It's been so long since I last saw him. And dahil siksikan sa bar, halos magkadikit kami while trying to squeeze in to the crowd papunta sa CR. Gawa na rin siguro ng alak, medyo malakas ang loob ko. Flirt mode ako. He said, "Angel, right?" As if he's trying to recall my name. Actually, I was flattered that he remembered my name even after several, several years na hindi kami nagkita. I said, "Yes, and you are Anthony, right?" Ngumiti siya and he asked me kung sino ang kasama ko. Sabi ko, "I'm with some friends from school celebrating our upcoming graduation."
I was so excited kasi this is the first time that we actually had a conversation. And sabi ko, as much as I'd love to talk more, I really need to use the restroom. Natawa siya and sabi niya, hintayin kita. Siyempre, ang lola mo, nagmamadali ako mag-CR. Nag-freshen up pa ako at nagpabango out mouthwash. <laughs> Masyado naman pala tumalon kagad sa <laughs> assumptive ang angel. <laughs> So, nag-mouthwash. In case of emergency. <laughs> May dahilan pala talaga yung kanyang pagmamouthwash. So, sige, pagbigyan natin ang lola mo. Paglabas ko sa CR, he was still outside the door waiting for me. He was smiling and I almost melted. Grabe ang kilig ko. He said, "Can I buy you a drink?" Kinikilig ako, ba't ganun? <laughs> Sabi ko, may mga kasama kasi ako. <laughs> Ito naman. <laughs> Pagkatapos mo mag-mouthwash, magpapakimi ka pa. <laughs> So, nakita ko na medyo nawala yung smile niya. Sabi ko, sige, magpapaalam lang ako sa tropa para they know. Sabi niya, samahan niya na raw ako para they would know who I'm with. Napaka-gentleman, di ba? So, magkasama kami pumunta sa table where my friends were. And nakita ko mukha ng mga friends ko nung makita nila kung sino ang kasama ko. They know that I have the biggest crush on this guy since first year college. And di nila maiwasan na manukso. So nagpaalam ako na I will have a few drinks muna with Anthony. And he even said na ihahatid niya ako sa bahay. After so, I'll be home safe. So ayun nga, 3:00 na ng umaga. We were at the corner booth sa bar. We had a few drinks and medyo mahirap magkarinigan kasi malakas ang music sa bar, mga style. <laughs> Every time na may sasabihin kami, he had to come close to me and magkadikit ang mukha namin when we talk para lang madinig namin ang isa't isa. Habang nagsasalita ako, nakatingin siya sa lips ko. Naramdaman niya na medyo naiilang ako. Tumingin siya sa mga mata ko and Bigla niya akong hinalikan. Gentle pero may init. Naramdaman ko yung dila niya. Lumaban ako and I wanted him to feel na gusto ko yung ginagawa niya. We kissed passionately. While he was kissing me, I felt his hand touching my breast. Grabe ang init na naramdaman ko. Madilim kasi dun sa corner kung saan kami nakaupo. Kaya wala namang nakakakita sa amin dun. Habang hinihimas niya ang aking papaya, dahan-dahan ko namang kinapa ang alaga niya. Honestly, nashock ako sa nakapa ko. Ang haba at ang tigas ng alaga niya. Sa kainitan ng aming katawan, ako na nagsabi sa kanya, "Can we go somewhere else?" Sabi niya, "Tara sa bahay." Agad-agad, he paid the bills. Diretso kami sa sasakyan niya. Sa kotse pa lang, di namin mapigilan maglaplapan at maghimasan. Halos hindi na nga siya makapag-drive kasi panay ang himas ko sa alaga niya. Galit na galit na. Hindi pa ako nakontento, kaya habang nagmamaneho siya, binaba ko ng dahan-dahan ang zipper niya. Agad kumawala ang nagagalit niyang alaga. Hinimas-himas ko at habang nakatitig siya sa daan, pilit pa rin siyang nagfo-focus sa pagmamaneho. Isinubo ko ang alaga niya. Inangat niya ang mukha ko sabay sabi na, "Angel, wag dito, baka maaksidente tayo." Sabay ngiti siya sa akin. Di ko mapigilan. Napangiti ng bahagya kasi ramdam ko yung init niya at mabilis na nagmaneho para makarating sa bahay nila. Taga Makati lang din siya kaya ilang minuto lang nandun na kami sa kanila. Pagpark ng sasakyan, sinabi niya kaagad na wala ang parents ko. Kaya pwede tayong mag-ingay. Pagbukas pa lang ng pinto ng bahay, halos hubarin na ni Anthony ang blouse ko. Umakyat kami sa second floor and di ko maiwasan mapansin na ang laki ng bahay nila. Wala na akong blouse at bra pagdating namin sa kwarto niya. Agad niya akong inihiga sa kama. Naghubad na rin siya. And habang naghuhubad siya, ako na ang naghubad ng pantalon niya. Nakita niya na Naka-G-string Andes ako. Sabi niya, "Don't take that off yet. Angel, bend over for me." So nagulat ako nang bigla niya akong sinunggaban habang nakatuwad. Hinawi niya ang G-strings ko and dinilaan niya ang aking bulaklak. Napaungol ako sa sarap. Mahigpit ang kapit ko sa kumot. Pinilit ko siya pinahiga at umibabaw ako sa kanya nang nakabaligtad. Nag-69 kami, pero ako ang nasa ibabaw. Isinubo ko ang kanyang alaga habang sinisipsip niya ang bulaklak ko. Ramdam ko ang pagkadyot niya at di ko mapigilang maduwal sa haba ng alaga niya. Ang sarap pakinggan ng ungol niya. Bigla niya akong tinapik at sabay sabing, "Angel, can I?" Siyempre, ang tugon ko, "Yes, please." So yun na nga. Tumayo siya. Pinatuwad niya ako at winasak niya ang maganda kong G-string. Pinalo-palo niya ang puwit ko and he said, "Gusto ko ang nakikita kong likuran mo since day one." So, nasyak ako at mas lalong nag-init. Kiniskis niya muna ang alaga niya sa basang-basa kong bulaklak. Parang nanunukso. And then after that, unti-unti niyang pinapasok ang ulo ng alaga niya sa bulaklak ko. Sabay sabing, "Angel, gusto mo na bang ipasok ko?" Mapanukso. And syempre, hihindi pa ba ako? Kaya ang sabi ko, "Yes, please, Anthony." Biglang ibinaon niya na sagad na sagad ang alaga niya sa basang-basa kong bulaklak. Napahiyaw ako sa sakit at sarap. Malakas ang bawat bayo. Napapahiyaw ako sa bawat bayo niya. Ilang baon pa lang, hindi ko na napigilan ang sumigaw na malapit na ako. And sabi niya, malapit na rin ako. Sabay tura ng pangalan ko, Angel. Nauna akong nakarating sa langit. Hinugot niya ang alaga niya at pinutok niya ang mainit niyang likido sa bungad ng aking bulaklak. Kinabahan ako kasi hindi kami gumamit ng rubber. Buti na lang sa labas niya ipinutok.
Hinintay niya lang talaga na makaraos ako bago niya ipinulandit ang katas niya. Siyempre, hingal na hingal kami, pagod at lasing. Hindi ko namalayan, nakatulog na pala ako. Hindi ko alam kung gaano ako katagal nakatulog. Nagising ako sa katok sa pintuan. 5 a.m. na pala. Nadinig ko ang boses ng babae kumakatok. "Anthony! Anthony!" Sabay balikwas ni Anthony at sabi niya, "My parents are home early." Oh, magulang naman pala. Nakita ko ang panic sa mukha niya kaya agad kinuha ko mga damit ko at tinuro niya yung CR sa kwarto niya. Nagtago ako doon. Nadinig ko na nag-usap si Anthony at yung mama niya. Niyaya siya ng mama niya na ipag-drive siya saglit sa supermarket dahil masakit daw ang ulo ng daddy niya. Nanggaling pa daw sila sa Tagaytay. Narinig ko na isinara ang pinto ng kwarto niya. Nakahinga na ako ng maluwag. Magbibihis na sana ako nang biglang bumukas ang isa pang pinto ng banyo. Dalawa kasi ang pintuan ng CR nila. Shared bathroom pala yon. I was hubad and this good-looking older guy was shocked to see me naked in their bathroom. Bigla siyang tumalikod and asked, "Are you with Anthony?" Nasagot ko lang, "Yeah." He closed the bathroom door and dali-dali akong nagbihis. Sumilip ako sa pinto and nakita ko si Anthony na nagbibihis na. He said he needed to drive his mom and sabi ko okay lang. I can just wait until they leave and mag-taxi na lang ako pauwi since taga-Pasay lang naman ako. Habang nagre-ready na si Anthony, there was another knock on the door. Male voice. Anthony opened the door and he said to me, "Kuya ko si Andrew. This is Angel." Sabay sagot ng kuya niya, "Yes, we've met. Next time bro, please let me know if may bisita ka para alam ko to be careful sa CR." Nag-blush ako remembering how Andrew saw me naked kanina. Nagmamadali na si Anthony and I stayed muna sa room. Nung nadinig ko na umalis na ang sasakyan, he texted me, "Coast is cleared. Nasa room na si Papa. Please text me when you get home and I will call you later." Kinilig ako. Honestly, inisip ko it was just a one time or one night deal.
Matagal ko na siyang bet and para na nga akong nanalo sa loto sa naging escapade namin. Inayos ko sarili ko and grabbed my bag. Dahan-dahan ko binuksan ang pinto. Slowly and quietly, bumaba ako ng hagdanan. Nagulat ako na si Andrew nasa sala. And he looked at me. Sabi niya, "Aalis ka na?" Sabi ko, "Oo, I have to get home." He asked kung paano ako uuwi. And I said, mag-taxi na lang ako since sa Pasay lang naman ako umuuwi. He offered na ihatid ako. Sabi ko, "Wag na, nakakahiya, maaabala ka pa." But he insisted. So gratefully, I accepted na rin. Habang nasa kotse niya kami, he asked kung gaano na kami katagal ni Anthony. I said, walang kami. Hindi kami. We were schoolmates a few years back and just reconnected again. Bigla siyang nanahimik. And he just drove and kept quiet. Medyo awkward pero nakinig na lang kami ng music sa kotse. And I pretended to text someone para hindi halatang na-awkward ako. Then dumating na kami sa street namin. Siyempre nagpasalamat ako. Bago makababa ng kotse, bigla niyang sinabi, "You were loud last night. I could hear it from my room." Naramdaman ko na nag-init ang mukha ko. Nahiya ako. Parang tanga lang na biglang nasabi ko, "Thank you." <laughs> Sabay talikod at alis. Hiyang-hiya ako habang naglalakad ako papasok sa street namin. I could sense he was still watching me walk. Well, anyway, iniisip ko na <laughs> lang. I won't see him anymore anyway. And then, Anthony and I texted for several days, pero I never got the chance to see him again. Naging busy na rin ako after graduation, trying to find a job. Although Anthony and I are continuously in contact, medyo nawalan na rin ako ng interest. Inisip ko kasi if he really wanted me, gagawa siya ng way to pursue me. Then about weeks later, I got a text message. The number isn't in my contact. So hindi ko alam who it was. The message says, "Hi Angel. Was my brother really that good to make you that loud?"
WTF. Galit na galit ako. Kasi nabastusan ako sa message niya. I texted back, "Well, yeah, I bet you will never be half as good as he is in bed." So, the nerve of this guy, although OMG, he's also so good looking and I really like older guys. Pilit ko inaalis sa isip ko yung thought na yon kasi naiinis ako sa kapreskuhan niya. Biglang tunog ulit ng cellphone ko. Andrew was calling. Nataranta ako. Di ko alam if sasagutin ko ba or what, but I did. "Hello?" He said. Di pa agad ako sumagot. Nag-hello ulit siya and I said, "What do you want? Haven't you embarrassed me enough?" Ang lakas ng boses ko and he sensed na galit ako. He said, "Angel, I'm sorry. I was just teasing you. I saw your number in Anthony's phone. Sorry pero binasa ko kasi messages nyo. You don't seem interested in my brother anymore. And you even said that he should find someone else. I was hoping I could get to know you." Nasyak ako at mas lalo ako nagalit. I said, "Ang kapal ng mukha mo to read other people messages." Pero kausap niya pa. <laughs> Kung ako yun, bababa ako. <laughs> Natawa ako dun. <laughs> If tingin mo, kaladkarin akong babae, you are wrong. I don't sleep around. I just like Anthony so much years ago and it was worth a try. So please, don't think na maikakama mo din ako, sabay hang up ng phone. He texted me again and again, apologizing and telling me how much he likes my eyes and my smile when he saw me and that he couldn't stop thinking about me since then. So, ayun, bastos din tong ating letter sender <laughs> dahil tapos na pala yung kwento. <laughs> So, ang linaw pa. So, Elmar <laughs> with the capital E. So, Elmar, since mahaba na itong letter ko, <laughs> I guess may part 2 pa ito. I'm sure you are all wondering if may nangyari ba sa amin ni Andrew. Abangan ang susunod na Lihim na Liham. Ayan. Ayan. Sana, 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 sana na-enjoy nyo. Maraming maraming salamat. Ayun, alright. Ano sa tingin nyo? Ayan, ayan. Komento tayo doon sa mga nakapakinig ng buo. Kung hindi nyo man napakinggan ng buo, ang ating bagong segment sa Tunay na Tao TV, Lihim na Liham, kung meron kang sikreto na gusto mong ikwento, kaso nahihiya ka. But anyways, yeah, yan po, yan po. Diyan po natatapos ang ating Lihim na Liham. Kung gusto niyo po magpadala ng inyong kwento na, kung gusto niyo magpadala ng sikretong kwento na gusto niyo, kung ako'y pagkakatiwalaan niyo na ikwento. Ayan, ayan. So, i-PM nyo lang po ako dito sa TikTok and then I go give you my messenger sa Facebook.